Habang nagtatrabaho sa isang patahian sa bilangguan, ang isang lalaki ay na-distract ng TV, na nagresulta sa pagkatusok ng karayom ng direkta sa kanyang daliri. Isang matinding sakit ang naramdaman niya na tila umabot hanggang sa kanyang utak. Bilang isang prosecutor na dating kilala sa kanyang integridad at pagiging patas, nakatanggap si Byun Jae-Wook ng espesyal na pagtrato mula sa kanyang unang araw sa bilangguan. Dahil marami sa mga bilanggo ang inilagay niya roon, ang walang katapusang pagpapahirap ay nagpahirap sa kanyang buhay, na naging dahilan upang siya ay mag-zone out habang nagtatrabaho. Sa pagsisikap na linisin ang kanyang pangalan, sumulat siya ng mga dokumento ng apela ng magdamag, ngunit naharang lang ang mga ito ng warden ng bilangguan. Sa puntong ito, walang sino man ang maaaring mag-isip na ang dating prosecutor na sinentensyahan ng 15 taon para sa pagpatay, ay mamumuhay ng marangyang buhay sa bilangguan, hindi lamang sa pagkakaroon ng sariling selda kundi pati na rin sa masaganang pagkain. Iginagalang siya ng lahat, tinatawag siyang sir, kahit ang warden ay nagsilbi sa kanya ng kamay at paa. Ano ang nagbunsod kay Byun Jae-Wook na maling akusahan, at paano niya nagawang linisin ang kanyang pangalan sa loob ng 5 taon? Nagsimula ang kwento sa isang iskandalo sa pagpapaunlad ng isang resort. Ang Far East Group ay nagplano na bumuo ng isang migratory bird habitat sa isang resort, na nagdulot ng mga protesta mula sa mga mahilig sa ibon. Sa panahon ng isang standoff sa pagitan ng mga nagpoprotesta at pulis, isang grupo na nakadamit tulad ng mga nagpoprotesta na sumali sa grupo, na lumampas sa mga hadlang at marahas na nakipagsagupaan sa pulisya. Isang lalaki ang kumilos ng walang ingat, na malubhang nasugatan ang isang pulis. Inilipat ng pagkilos na ito ang direksyon ng opinyon ng publiko, na sinimulan ng mga tao na kondinahin ang marahas na mga environmentalist. Sa makatuwid, pinaghihinalaan ng prosecutor na si Byun Jae-Wook ang pagmamanipula sa likod ng mga eksena ng Far East Group. Gayunpaman, tinanggihan ng mayabang na si Chun In-sik ang anumang pagkakasangkot, kahit na tahasang binabalaan si Byun Jae-Wook na lumayo sa mga gawain ng Far East Group, na nagpapahiwatig ng mga epekto sa propesyon. Sa kabila ng track record ni Byun Jae-Wook sa paglutas ng maraming kaso, ang kanyang diskarte ay madalas na agresibo at magaspang. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pagkaalis ni Chun In-sik, si Woo Jong-hil, ang superior ni Byun ay nakatanggap ng mga tawag mula sa mga mambabatas. Ang kanyang opisina ay sumisimbolo sa pangangailangang maging kasing unawa ng tigre at kasing katatag ng baka. Sa isang party ng gabing yon, nagpanggap siyang nagmamalasakit at pinayuhan si Byun Jae-Wook na muling isaalang-alang ang kanyang mga paraan ng pagpapatupad, pagkatapos ay banayad na iminungkahi na ang taong nanakit sa pulis ay maaaring hindi konektado kay Chun In-sik. Si Byun Jae-Wook, na hindi umindayog, ay nagpahayag ng kanyang intensyon na alisin ang kapangyarihan sa likod ng pagpapaunlad ng resort. Hindi pinansin ang mabuting payo ng kanyang pinuno, naghanda si Byun Jae-Wook na tanungin ang sospek na nanakit sa pulis ng gabing iyon.
Bagamat nilinaw na ng pamunuan na hindi dapat tanungin ni Byun Jae-Wook ang sospek, ngunit siya ay hindi napigilan. Ang bilanggo ay nagpakitang maamo, kahit na may hika at nangangailangan ng gamot sa lahat ng oras, halos hindi imahe ng isang marahas na thug. Gayunpaman, iginiit niya na siya ay isang environmentalist, na sinasabing ang pinsala sa pulis ay isang aksidenteng pinsala sa kanyang pagsisikap na protektahan ang kapaligiran. Nahaharap sa pag-aalinlangan ni Byun Jae-Wook, sinimulan niyang ipakita ang kanyang kaalaman tungkol sa mga migratory bird, isang malinaw na inensayo na depensa. Sa galit, pinunit ni Byun Jae-Wook ang kanyang polo at itinulak siya sa isang mesa. Sa kabila nito, nanatiling tahimik ang lalaki. Sa hindi inaasahan, kinabukasan ay natagpuang patay ang bilanggo sa silid ng interogasyon. Kasabay ng pag-aresto kay Byun Jae-Wook, agad na nagsalita si Woo Jong-il, na nangakong paparusahan ng malupit ang mamamatay tao at humingi ng tawad sa pamilya ng biktima. Dahil sa kasaysayan ng marahas na pagpapatupad ng batas ni Byun Jae-Wook, ginawang sensasyon ng media ang kaganapan, na mabilis na binalingan ang walang alam na publiko laban sa kanya. Sa korte, iginiit ni Byun Jae-Wook na ang bilanggo ay may matinding hika, ngunit tinutulan ng isang kaibigan ng namatay ang pahayag na ito, na nagsasabi na ang bilanggo ay nasa perpektong kalusugan, na walang mga gwardya na naruroon at walang surveillance footage. Lahat ng ebidensya ay laban kay Byun Jae-Wook. Iminungkahi ni Woo Jong-il na umamin siyang nagkasala, pagkatapos ay makipagtalo sa pagtatanggol sa sarili, bilang isang diskarte upang mapanatili si Byun Jae-Wook sa pinakamaraming lawak na posible. Ibinigay ng isang gwardya kay Woo Jong-il ang inhaler, ang nag-iisang ebidensya na makakapagpawalang sala kay Byun Jae-Wook. Gayunpaman, itinapon niya ito sa ilog, na nagpalubog ng katotohanan magpakailanman. Walang kamalay-malay sa pagtataksil, si Byun Jae-Wook ay umamin ng guilty sa korte, ngunit ang kanyang paghahabol ng pagtatanggol sa sarili ay tinanggihan dahil sa kakulangan ng ebidensya. Si Woo Jong-il ay hindi nagtangkang makialam, at si Byun Jae-Wook ay sinentensyahan ng 15 taon na pagkakulong. Ang hatol na ito ay tumama kay Byun Jae-Wook tulad ng isang bolt, na nag-iwan sa kanya ng pagkabalisa. Walang magawa siyang tumingin kay Woo Jong-il, na malamig na tumalikod at umalis, na may talas ng isang tigre at katatagan ng isang baka. Ito ang asensya ng diskarte ni Woo Jong-il. Kaya nagsimula ang buhay bilangguan ng inosenteng si Byun Jae-Wook. Sa kulungan, si Byun Jae-Wook ay binubugbog. Nakikita ito ng mga gwardya sa lahat ng oras ngunit pinipiling pumikit. Sa kabila ng pamamaga ng mukha ni Byun Jae-Wook na parang tinapay, wala silang balak na tumigil. Ang walang humpay na paghihirap ay nagdulot kay Byun Jae-Wook sa lubos na paghihirap. Hanggang sa nakita niya si Woo Jong-il sa ribbon-cutting ceremony ng resort sa TV at lubos niyang naunawaan ang sitwasyon. Sumulat siya ng mga dokumento ng apela sa magdamag sa pagsisikap na humingi ng hustisya. Sa pagtingin sa mga materyales na itinapon sa lupa at puting sapatos na sumisimbolo sa kawalang kasalanan, ipinaalala ni Byun Jae-Wook sa kanyang sarili na kahit basang-basa sa ulan, dapat niyang tahakin ang landas ng liwanag.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang mga pangyayari ay nasa abot tanaw. Isang araw, habang nagsasampay ng labada, nalaman ni Byun Jae-Wook na ang isang gwardya ay nababahala sa isang demanda sa real estate. Nagboluntaryo sa kanyang kadalubhasaan, tulad ng paghawak niya sa mga katulad na kaso noon, walang kahirap-hirap na niresolba ni Byun Jae-Wook ang nakakabagabag na kaso ng gwardya. Pagkatapos ay pinakain siya nito ng mixed sauce noodles, habang nagpapayo kung paano mabawi ang paglabag sa mga pinsala sa kontrata. Nang makita ito, humingi ng tulong ang isa pang guard kay Byun Jae-Wook. Sinamantala ang pagkakataon, gumawa ng maliit na kahilingan si Byun Jae-Wook. Sumugod ang gwardya sa selda at binugbog ang mga kasama sa selda ng walang salita, pinalayas silang lahat, na nagbigay daan kay Byun Jae-Wook na lumipat sa iisang selda. Mabilis na kumalat ang balita tungkol dito sa kulungan, nakarating pa nga sa warden, na nagsimulang humingi ng tulong kay Nian Jae-Wook at binigyan pa siya ng sigarilyo. Si Byun Jae-Wook ay bukas palad na ibinahagi ang mga ito sa mga kapwa bilanggo, na mabilis na naging isang kilalang tao sa loob ng mga pader ng bilangguan. Ang mga bilanggo na minsan ay tumingin sa kanya ng masama ay nagbago ng kanilang mga saloobin. Dahil alam na ang pagpayag ni Byun Jae-Wook na tumulong ay maaaring makabawas sa kanilang mga sentensya o mabaligtad ang kanilang mga paniniwala, ang lahat ay nagsimulang magalang na tawagin siya bilang mayor. Naglalagay ng saligan para sa pagpapawalang sala ni Byun Jae-Wook sa hinaharap, 5 taon ang lumipas sa isang kisap mata. Isang araw, dumating ang isang bagong preso, na sangkot sa insidente ng conflict sa resort. Sa una, hindi niya nakuha ang atensyon ni Byun Jae-Wook hanggang sa isang araw, habang nanonood ng isang TV segment sa Migratory Birds, ipinagmalaki ng inmate ang kanyang kaalaman, na nagpukaw ng interes ni Byun Jae-Wook. Napatayo si Byun Jae-Wook mula sa kanyang upuan upang tanungin ang nalilito na si Han Shiwan, na nagsabing nalaman niya ang tungkol sa mga ibon sa kanyang pag-aaral sa Estados Unidos. Walang kamalay-malay na ang kanilang mga kapalaran ay nagsimulang mag-intertwine. Sa isang pulong sa kanyang abogado, si Byun Jae-Wook, sa tulong ng isang gwardya, ay pumasok sa visiting room. Pagkatapos suriin ang mga materyales ni Han Shiwan, iminungkahi ni Byun Jae-Wook na ang kaso ay maaaring maging karapat-dapat para sa pagbabawas ng pangungusap. Ang kanyang propesyonal na interpretasyon at pagsusuri ay hindi lamang humanga sa abogado kundi nagbigay din ng pag-asa kay Han Shiwan. Matapos masira ang mga psikolohikal na depensa ni Han Shiwan, sinamantala ni Byun Jae-Wook ang momentum, na inanyayahan si Han Shiwan sa kanyang solong selda. Sa una ay nag-aalangan, hindi napigilan ni Han Shiwan ang tukso ng pritong manok at ibinunyag niya ang lahat ng nalalaman niya kay Byun Jae-Wook. Ang utak sa likod ng mga eksena ay gaya ng hinala ni Byun Jae-Wook ay ang grupong Far East. Sa pag-alala na ang isa sa kanilang mga kasabwat ay may hika at gumamit ng inhaler para sa lunas, gumawa si Byun Jae-Wook ng isang mahirap na desisyon matapos marinig ang paglalarawan ni Han Shiwan.
Sa panahon ng paggamit ng plano ng abogado, inutusan ni Byun Jae-Wook si Han Shi-won na isaulo ang lahat ng mga materyales at impormasyon tungkol sa mga nauugnay na tauhan, na naglalayong gamitin ang mga operasyon ni Han Shi-won sa labas upang tumulong sa kanyang sariling pamamaraan. Sa pagharap sa isang grupo ng mabibigat na kalaban, hindi kayang bayaran ni Han Shi-won ang anumang mga slip-up. Sa kabila ng kanyang walang malasakit na hitsura, ang mga kasanayan sa panlilinlang ni Han Shi-won ay katangi-tangi. Maling ipinakita niya ang kanyang sarili bilang isang mag-aaral na nag-aral sa ibang bansa, matagumpay niyang nilinlang ang isang mayamang babae na nanatiling tapat sa kanya kahit na siya ay nakakulong. Kasunod nito, sa isang taus-pusong pag-amin, binihag niya ang walang muwang na mayayamang babae, na inilatag ang batayan para sa kanyang hinaharap na pakikipagsosyo kay Diane Jae-Wook. Hindi nagtagal at matagumpay na nakumpleto ni Han Shi-won ang lagda na hiniling sa kanya ni Diane Jae-Wook na magsanay, isang lagda na gaganap ng mahalagang papel sa hinaharap. Sa lahat ng bagay, at gamit ang retorika na ibinigay ni Byun Jae-Wook, matagumpay na nalinis ni Han Shi-won ang kanyang pangalan sa korte. Sa labis na kagalakan, lumuhad siya sa harap ni Byun Jae-Wook, pinasalamatan siya sa pagbawi sa kanyang kalayaan at nangakong tutulungan si Byun Jae-Wook sa kanyang paglaya. Sa sandaling ito, naramdaman ni Byun Jae-Wook ang isang pasanin na hindi alam ang pagtataksil ni Han Shi-won sa hinaharap. Sa kanyang paglaya, ginamit ni Han Shi-won ang ipon ni Diane Jae-Wook upang muling likhain ang kanyang sarili bilang isang matagumpay na individual na nag-host ng mga party para sa mga mahilig sa ibon na kinuha ng Far East Group. Sa simula ay nag-iingat, ang taong mataba na nagsinungaling sa kanyang sarili ay nagbukas pagkatapos ng ilang tagay ng alak, at marinig ang taus-pusong alaala ni Han Shi-won tungkol sa isang namatay na kaibigan. Lingid sa kaalaman ng taong mataba, ni-record pala ni Han Shi-won ang kanilang pag-uusap. Ang recording, sa pamamagitan ng operasyon ng mga kasama sa bilangguan, ay matagumpay na naihatid sa bilangguan, na ginawa ang unang pagtatanghal ni Han Shi-won at hindi nabigo si Byun Jae-Wook. Ang pag-record, kasama ang mga materyales para sa apela, ay iniharap sa harap ng hukom. Nang malaman ito ni Chang In-sik ay galit na galit na inilabas ang kanyang galit sa kanyang mga nasasakupan. Gayunpaman, mas nagalit si Woo Jung-hil, dahil siya ay nasa gitna ng isang kampanya sa elektoral, at ang pagkakalantad ng kanilang iskandalo ay maaaring magkaroon ng hindi maisip na mga kahihinatnan. Dahil sa galit, naipalo nito ang water heater kay Chang In-sik bilang babala, na malutas kaagad ang usapin. Si Chang In-sik ay nabaling naman ang galit sa walang kibo at matabang lalaki, pagkatapos ay humingi ng patnubay kay Woo Jung-hil. Si Woo Jung-hil sa ilalim ng pagkukunwari ng paggunita, ay lumapit kay Yang Min-woo na ngayon ay isang ministro at ang prosecutor na namamahala sa kaso noong panahong iyon, na naglalayong sugpuin ang apela ni Byun Jae-Wook.
Sa gitna ng kanilang talakayan tungkol sa pagsasabwatan, bagamat hindi alam ni Yang Min-woo ang pinagbabatayan ng mga maling gawain ni Woo Jong-il, pumayag siyang tumulong na magbigay daan para sa kanyang karera sa hinaharap. Nang maglaon, binisita ni Yang Min-woo si Byun Jae-wook sa bilangguan, ipinaalam sa kanya na ang pag-record ay hindi magsisilbing ebidensya at hinihimok siyang talikuran ang kanyang apela. Gayunpaman, tumanggi si Byun Jae-wook na sumuko. Samantala, si Han Chi-won, na nasa labas, ay nagsimulang umatras mula sa pagtulong kay Byun Jae-wook matapos makita ang taong matabang binugbog sa isang halamanan. Minaliit niya ang pagiging maparaan ni Byun Jae-wook habang nakikipag-date sa kanyang kasintahan. Isang SUV ang biglang humarang sa kanila, at nang lumabas si Han Chi-won para magtanong, siya ay hindi inaasahang inatake ng mga nakasakay, sa kabila ng pagtatangka ng kanyang kasintahan na makialam. Pagkatapos, binalaan ng mga salarin si Han Chi-won na walang pagpipilian kung hindi bisitahin muli ang bilangguan. Doon ay binalaan siya ni Byun Jae-wook na ang kabigoang makipagtulungan ay haantong sa pagbubunyag ng kanyang tunay na pagkakakilanlan, na epektibong lumagda sa kanyang death warrant. Kalaunan, sumali si Han Chi-won sa cheerleading team para sa kampanya ni Woo Jong-il, at umaakit sa atensyon ni Woo Jong-il sa pamamagitan ng masiglang pagsasayaw, at nagpakuha ng litrato kasama siya pagkatapos, at nanalo sa pabor ng tiyahin sa kanyang gwapong pagganap. Sa pagpapanggap na isang estudyante sa ibang bansa, ipinakilala si Han Chi-won sa sekretarya ni Woo Jong-il. Ang kanilang tapat na palitan ay nagbigay daan sa kanya na kunan ng larawan ang ledger ni Woo Jong-il, isang piraso ng ebidensyang mahalaga para sa kaso ni Byun Jae-wook. Gamit ang ebidensyang ito, muling dinala si Byun Jae-wook sa harap ng isang hukom, kung saan hinamon niya ang kanyang unang pag-amin sa pamamagitan ng pagdadawit kay Woo Jong-il, na nagudyok sa hukom na pagbigyan ang kanyang apela. Ang pag-unlad na ito ay naggulat kay Yang Min-woo, na nagpahirap sa relasyon nila ni Woo Jong-il. Sa kabila ng panganib na isangkot ang kanilang sarili, nanatili silang maingat, na pinahahalagahan ang kanilang mga reputasyon. Pagkatapos ay inutusan ni Woo Jong-il ang prison warden na tiyakin ang kapakanan ni Byun Jae-wook, na nagresulta sa isang pagsalakay sa selda ni Byun Jae-wook at pagkumpiska ng kanyang mga nakolektang ebidensya, na humahantong sa isang 30 araw na solitary confinement para kay Byun Jae-wook at mga epektos para sa mga sangkot. Pagkatapos ng solitary confinement, sa ilalim ng mahigpit na pagbabantay ng mga gwardya, nakatanggap pa rin si Byun Jae-wook ng lihim na tulong mula sa mga kapwa bilanggo. Sa kanilang huling pagpupulong, mapanlikha siyang nakipag-ugnayan kay Han Chi-won sa pamamagitan ng isang panalangin, na nag-udyok kay Han Chi-won na mag-withdraw ng malaking halaga ng pera. Sa kabila ng mga panliligaw ng bank clerk, ang dating gwardya, na ngayon ay nabubuhay sa kahirapan pagkatapos na itakwil ni Woo Jong-il, ay posibleng tumestigo salamat sa pinansyal na insentibong ito. Upang mapalapit kay Minister Yang Min-woo, namuhunan si Han Chi-won sa isang bagong wardrobe at maling ipinakilala ang kanyang sarili bilang isang prosecutor mula sa ibang distrito sa isang high-profile party, na sadyang iniiwasan ang direktang pakikipag-ugnayan kay Yang Min-woo.
Sa halip ay nakipaghalubilo siya sa isa pang ministro na kilala sa kanyang mga hilig sa social butterfly, na nagtatakda ng yugto para sa karagdagang intriga. Ang ministrong ito na walang tunay na talento ngunit mapagmahal na pambobola, ay naantig ni Han Chi-won, na nag-aangkin na siya ay kanyang junior mula sa parehong paaralan. Sa pamamagitan ng pagsuyo, ginawa siyang disoriented ni Han Chi-won. Kasunod ng mga tagubilin ni Byun Jae-Wook, si Han Chi-won ay nakikibahagi sa mga paksa ng interes upang makuha ang pabor ng iba pang mga prosecutor. Matapos makuha ang kanilang pagtanggap, nagtoast ang lahat sa isang mamahaling bote ng red wine, na mabilis na naging sentro ng atensyon sa party. Bagamat napakamapanghinala at hindi madaling lapitan ni Yang Min-woo, napakalakas ng kanyang vanity na hinding-hindi niya bibitawan ang anumang pagkakataon na maging limelight. Kaya, sa pagpapakilala ng matandang ministro, matagumpay na napalapit si Han Chi-won kay Yang Min-woo. Upang makuha ang tiwala ni Yang Min-woo, maling sinabi ni Han Chi-won na nag-aral sila sa parehong high school, na talagang pumukaw sa interes ni Yang Min-woo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pagkatapos makuha ang tiwala ni Yang Min-woo, binisita siya ni Han Chi-won at ipinakita ang ebidensya ng ilegal na pangangalap ng pondo ni Woo Jong-il kay Chun In-sik para sa kanyang kampanya. Tinanong ni Yang Min-woo kung bakit ito ipinakita sa kanya, kung saan taimtim na sinagot ni Han Chi-won na alam niya ang tungkol sa espesyal na relasyon ni Yang Min-woo at Woo Jong-il at gusto lang niyang maging handa si Yang Min-woo. Ang kilos na ito ay lubos na nagpamahal sa kanya kay Yang Min-woo. Mula sa sandaling iyon, itinuring ni Yang Min-woo na si Han Chi-won ang kanyang sarili, kaya nang ipaalala sa kanya ng kanyang sekretarya ang tungkol sa isang pagpupulong, hiniling niya kay Han Chi-won na maghintay sa kanyang opisina upang makapag-usap pa pagkatapos. Pagkaalis ni Yang Min-woo, si Han Chi-won, ayon sa plano ni Byun Jae-wook, ay natagpuan at nilagdaan ang patawag para kay Woo Jong-il na humarap sa korte na may pirma na kanyang ginawa ng hindi mabilang na beses. Nang bumalik si Yang Min-woo at nakita ang sarili niyang pirma sa summons na nasa kamay na ng korte, napagtanto niyang ginamit siya, at nagalit si Woo Jong-il na hinarap si Yang Min-woo gamit ang summons. Ngunit noong panahong iyon, nagbago na ang paninindigan ni Yang Min-woo. Pagkaalis ni Woo Jong-il, galit na galit si Yang Min-woo at agad na iniutos na arestuhin ang lahat ng tauhan ni Chang In-sik. Samantala, si Han Chi-won na nalantad sa pagpapanggap bilang isang prosecutor, ay binugbog ni Chung In-sik, ay nailigtas sa huling sandali ng pagdating ng mga tagapagpatupad ng batas, na humantong sa paghuli sa mga tauhan ni Chung Yun-sik. Sa kabila ng kanyang pabalat, ipinagpatuloy ni Han Chi-won ang kanyang psikolohikal na taktika, kasama si Yang Min-woo, na nagmumungkahi na ang kaguluhan ay nagbunga ng mga bayani, na tumatak sa isang chord kay Yang Min-woo na nakakita ng potensyal na katanyagan at nagpabagsak sa isang tiwaling politiko. Pagkalipas ng 5 taon, isang nagkasala na si Woo Jong-il ang bumalik sa bilangguan, nangako kay Byun Jae-wook na gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan sa pagpapatawad matapos siyang maluklok sa tungkulin para palayain siya. Sa pagkakataong ito, hindi na naniwala si Byun Jae-wook sa kanyang mga kasinungalingan. Sinabi ni Woo Jong-il na kung nakinig si Byun Jae-wook sa payo na talikuran ang investigasyon, wala ang sitwasyong ito ngayon.
Dahil sa kaso na nagsasangkot kay Woo Jong-il, isang kandidato para sa halalan, lumakas ang media spotlight. Sa hindi inaasahan, bago ang paglilitis ay sadyang ibinukod ng mga gwardya si Byun Jae-Wook, na humantong sa pagsasaksakin ng isang pinagkakatiwalaang bilanggo. Dahil naantala ang nasasakdal, at malapit nang i-dismiss ng hukom ang kaso, si Woo Jong-il ay halos tumawa ng malakas. Gayunpaman, sa huling sandali, si Byun Jae-Wook ay nagpakita sa korteng sugatan, at nagsimula ng isang matinding pagtatanggol sa sarili. Kinumpirma ni Han Chi-won na gumaganap bilang saksi ni Byun Jae-Wook ang kondisyon ng hika ng biktima. Lalo pa niyang inilantad ang ilegal na profiteering at pagpapaunlad ng resort ni Woo Jong-il sa kanyang direktang pinansyal na pakikitungo kay Chung In-sik. Nang humingi ng ebidensya, agad na ipinakita ni Han Chi-won ang isang inihandang larawan sa kanyang telepono, na sinasabing kinunan ito noong panahong iyon. Huli na nang napagtanto ni Woo Jong-il ang lawak ng pagiging tuso ng kanyang dating alagad. Tulad ng patotoo ni Woo Jong-il, hindi nagtanong si Yang Min-woo tungkol sa kaso ni Byun Jae-Wook, ngunit sa halip ay nagpakita ng ebidensya ng ilegal na pangangalap ng pondo ni Woo Jong-il. Nakipagtalo si Woo Jong-il na ito ay walang kaugnayan sa kaso, ngunit ang paglantad sa mga gawaing ito ay tiyak na intensyon ni Yang Min-woo. Ipinagtanggol ni Byun Jae-Wook ang kanyang sarili, hindi tumutuon sa sanhi ng kamatayan ngunit kinwestiyon ang motibo at iminumungkahi si Woo Jong-il bilang malamang na salarin. Ibinasura ito ni Woo Jong-il bilang haka-haka na walang ebidensya, ngunit sa sandaling iyon, ang dating gwardya ay pumasok sa silid ng hukuman na may mahalagang ebidensya. Nagpakita si Byun Jae-Wook ng mga rekord ng pagsisiyasat na nagpapakita ng kawalan ng anumang aparatong pansuporta malapit sa biktima sa oras ng kamatayan, na nagsasangkot sa taong kumuha ng device bilang mamamatay tao. Nang magkasundo ang courtroom, hiniling ni Byun Jae-Wook na magpakita ng karagdagang ebidensya, kasama na ang pakikipag-usap niya sa guard. Matapos e-pause ang playback, ipinakita ni Byun Jae-Wook ang isang asthma inhaler na nagdulot ng paghingal mula sa madla. Pagkatapos ay nilapitan niya si Woo Jong-il, hinihimok siyang magtapat ng maganda. Napagtanto na muli siyang na-outmaneuver, pinanood ni Woo Jong-il si Byun Jae-Wook sa pag-play ng recording, na nagdulot ng gulat sa mga senior na politiko. Si Byun Jae-Wook na gamit ang kanyang talino at tapang, nilinis ang kanyang pangalan pagkatapos ng 5 taon. Natalo si Woo Jong-il at isiniwalat ang katotohanan. Naginhawahan si Yang Min-woo nang maaresto si Woo Jong-il sa korte, at inamin din ni Byun Jae-Wook ang kanyang mga nakaraang pagkakamali sa paghawak ng mga kaso sa korte. Sa huli, naabot ni Yang Min-woo ang kanyang pangarap na maging isang bituin na prosecutor, na piniling huwag ituloy ang kaso ni Han Chi-won. Sa wakas ay napawalang sala si Byun Jae-Wook at nagsimulang muli. At dito po nagtapos ang pelikula, marami pong salamat sa inyong panonood.